Pin. Ongpin pala, doon palang bin.
Ah, kanino tap?
Ito yung ano, Jones Bridge. Ginigit-git yung sinakyan namin ng ano, bus. Muntik na kaming maano, bangga.
Ah, kanino tap?
Lawton na to, Lawton. Doon yung S M Manila.
Andito na kami sa Rizal Park.
Galit na naman siya.
Ayan po yung ano, National Museum of Natural History. Natapat ng, nasa tapat ng Time Plaza. Picturean kay kawa. Yan dito. Kaya mo takarahay de. Dito na kami sa Luneta. Ay, sorry. Pero yung front doon, nirenovate.
Dodo.
Hanggang sana dito pag ano, eh, gabi eh. Gabi sana maganda. May ilaw yan eh, mga ano, fountains.
Oo.
Iba-ibang ilaw.
Meron, diyan kayo pupunta rito.
Oo. Wala na tayong oras. Pupunta pa tayo sa ano, Taguig. Dili kita mapasuong banda dila. Ayan o, yung Manila ano, hotel. Photo bomber. May ito nang kukuhaan. Ay dati, doon kay ano, Rizal, wala pa yan. May ito na naka ano, ulang.
Oo.
Under renovation yung ano, doon sa tapat. Yung malapit sa highway. Sa may L R T yung unang bunga doon. Yung dadaanan mo.
Diyan, diyan, diyan lang naman kami.
Up. S Q. Wala na na, wala niyang gwardiya yung ano no, Rizal. Diyan no. Diyan nag-shooting yung ano eh, sa Seven Maria Clara. Tapos diyan sa may flag na mataas. Ito na yung ano ni Rizal. Diyan nag-shooting si ano, si Mara Clara Constanta Talavera. <laughs> Balik kita muna Dudoy dito. Ingkod-ingkod muna kita. Sarap ng hangin dito sa Luneta.
Paalala sa mga turista ang kalidad ng ating mga pambansang pasyalan at pampublikong lugar, pakiusap sa
Ngayon na, okay, magpapaalam na kami guys. So, uwi na kami.